Ito ngayon ang aking mga apong gwapo. You tell hi. Hey. Look. Matthew, hi. Ah, mga kaabos. This is my <laughs> gwapong apo. Ayan o. Uy, ayan o. Uy, sus, uy. Ayan o. Ah? Ah. Ay, ayan sila. Hi! <laughs> Amat. Ayan o, ayan o. Eh, piyong-piyong pa. <laughs> Piyong-piyong pa eh. <laughs> I-share mo kay Coco para matuwa. Ito, oh, ang mga senyores na yan, ah. <laughs> Nagluluto na sa pananghalian. Ayan.
Kain.
Kagigising, pero ngayon pa lang silang almusal hanggang pananghalian. <laughs> Kasama at magsuswimming lahat.
Papuhin mo na yung mga bata, Tet.
Ayan, mga kaabos, oh. Busy-busy. Father and son, oh. Ayan.
Talong to ka? Ay, wow.
Ayan.
Try ko sana dito pa kayo si Kain.
Ayan, oh.
Kailangan ko na. Andito ba ang gamit?
Ah, ang daming mga hinanda nga pagkain dini. Eh, ayan, kain na na.
Gusto naman yan, oy. May kuya, oy. Gusto naman yan, oy.
Ayan. Malinis na ang bahay. At yan na naman. Ito ang buhay namin ngayon. Hinahinaan ko nga yan kay baka ma-copyright ako. Kaya nga, sino na palakas?
Mama, dapat ba?
Ayan, ang dalawa kong apo. Nag-aalmusal na. Ang iba nandoon pa, mga tulog. Ewan ko lang kung babangon na yan. Marami siya. Tinakipan lang kasi takot sila. Allergic sila sa langaw. Ayan. Ito daw kay Abuela kasi hindi raw makakain si Abuela ng matigas. Kaya yun.
Paano niluto yan?
Ano yan?
Paano niluto ito ba ito?
Ay, ano yan? Talong.
Kaya nga, paano niluto yan?
Ewan ko, papa mo.
Ginisa, tas may itlog.
Binalatan man ang talong.
Sa talong pa, siyempre, yung talong, nilalaga mo muna yan.
Tawagin si Ma'am saya. Kaya dito kami ng harian.
Wow. Tawagin siya, dito na magaan.
Nag-ano pa? Ano pa yung sa matanda?
Ayan, mga kabos. Narito muli kami namasyal sa kina Aya habang sila ay nandito pa sa bakasyonan si Ronald tsaka sila si Karen, sila ang pamilya ni Ronald.
Ikot, ikot.
Ayan. Dito muna kami saglit. At ito, unang ko itong bugoy na ito nga nandito. Yan o. Oh, kaswerte. Uy, andyan. Hmm? Ano yan, ha? Shh. Sino ba yung bata na yan? Ha? Sino yan?
Oh, Ikot, ikot, ikot one more time.
Ayan. Ha? Kaswerte. Ah, pinag-anuhan ni kuya niya Mateo. Oh.
Hold, hold, hold.
Ha? Oo. Ayan, oh. Shh. Kyle. Ah. <laughs> Ayan, oh, naglinis na kasi kalalabas lang ng mga naligo. Ayan. Malinis na ang pool. Ayun, oh, mga kaabos. Ayan. Ililinis sa loob. Tingnan mo. Kaya malinis na malinis talaga itong swimming pool nila. Ayan, oh, mga kaabos, oh. Talagang, ano, kaya wala talaga kayong pangamba dito kapag kayo naligo, kayo talagang malinis na malinis. Meron naglinis sa ilalim, meron din doon sa ibabaw. Yan, oh. Alaga talaga yan ni Mark. Yan, oh, mga kaabos. Iba ang naglilinis sa ilalim, iba yung nandito sa ibabaw. Kaya talagang malinis na malinis itong swimming pool na to. Tsaka may timpla ito na ano, na asin. Kaya para ka na sa dagat. Yan, special nga asin ang nilalagay dito ni Mark. Ayan, oh. Ang galing. Ako, malaki ang ano nila dito, maintenance nitong swimming pool na to. Malaking gastos ito. Ayan, oh.
Pero malapit na rin ito. Pag kay, ano na, taglamig, sarado ito, tatakipan ito ni Mark. Meron siya ditong lona nga pantakip para hindi madumihan. Ayan mga kaabos. Talagang ginastusan niya nila ito, nilang mag-asawa. Kasi ito ang anuhan dito ng mga bata, dito lang masaya sila. Kapag ka walang pasok, summer, kahit hindi na sila pumunta ng dagat, meron na sila ditong ano. Ayan, malinis na malinis. Tapos, dito nagkakatuwaan, yan magluluto, lahat. Katulad ngayon, andito kami, magkakainan kami, pupunta sila si pare. Kasi alam nilang tawagan para makita naman ni makilala nilang Ronald sa personal. Kasi ngayon lang. Ayun o, doon mga kaabos. Diyan, magbibihis yung ano na yan, may pinto. Kung sino yung maligo, pupunta dyan, magbihis, may shower din kung gusto sinong magbanlaw. Diyan. Yan. Ayan mga kaabos, oh, talagang inasparadura pati tabi, oh. Ayan, oh, mga kaabos, oh. Ang galing. Galing ng panglinis ni Mark. Ayan, oh. Lahat ng mga pader, oh. Ang galing talaga. Ayan. Kaya sobrang linis talaga mga kaabos. Ayan, oh, mga kaabos. Andito si Kuya. Kuya! Hello! Ayan, pinagliitan niya ni... Eh? <laughs> Kuya Mateo, kanya yan, nung maliit pa siya. Hmm?
Doesn't want you to stop.
Yan. <laughs> Yan. Mamaya dadating yung aking mga kumpare, mga biyanan ni Aya, mga ano niya, mga bayaw, hipag. Ayan, kapatid ni Mark. Kaya ito, blinag ko ulit. Habang sila ay nandito, ayan, kakatuwaan.
Can we make more?
Yan, si Kaabos naman, bising-busy sa kain.
I don't know, you ask si Papa.
No?
Okay.
Si Kaabos, dumayo lang dito ng kain, oh.
Papa.
Ayan. Nagluto dito si Mark. Yan, saka si Ronald. Dito na mayroon dito inano si Mark nilaga. Nagpansit at doon naman nag-ihaw-ihaw naman dito, barbecue dito. Maraming ginawa sila. Ayan, mga kaabos. Kaya habang kami nandito, maraming silang trabaho. Ayan, mga kaabos.
I can make your hands cut.
Wala nang dumapo nga langaw. Tingnan.
Wala na kasi kumain na eh.
Ayan, maraming pagkain na dito nakahanda.
I can make your hands cut.
Hindi yung pagkawas mo, tortillas yan eh. Isa nachos ba? O chichirya ba?
Zero naman napagod. Tulog. Mga kaabos, muli po kami magtitipon-tipon dito kasi andito kami bumisita sa bahay ni Aya dahil i-welcome sila si Ronald at Maddie. Ayan. Dadating dito sila si Pare, mga kapatid ni Mark. Ayan. Kaya may kaunting salo-salo ang pamilya. Ayan mga kaabos. Ayan si Judy, asawa ni Kakoy.
Bebe.
Ayan. Ito ang bibing gwapong-gwapo ito. Uy, Trish! Hi! Ayan. Iyak-iyak na ikaw, ha?
It's too hot up here.
Ayan, anak ni Kakoy. Si Tim.
Wait, baby, wait. Wait, wait.
Ayan.
<laughs> Nagutom na talaga siya eh.
Marami na ditong mga hinanda na pagkain.
Nagutom na talaga siya.
Tinakipan lang para hindi wala namang ano. Eh tayo talaga mga Pilipino, tatakipan talaga natin ang pagkain kahit walang langaw. Ayan, kasi delikado basta pagkain. Ayan mga kaabos, oh, nakahanda na mga pagkain. At nagluluto pa si Ronald. Yan.
Pero papunta na dito.
Yung aking kumari ay tiyahin ni kumari. Ayan. Ito, nagkakatuwaan lang kami dito. Ayan, mga kaabos. Ayan, ang kanilang, ano, you know, tinakipan. Tinakipan lang. Ayan. Mga luto-luto nila, oh. Yung handa.
Noong nakilala ko
Ayan, mga kaabos.
Asawa.
Ang meron pala nun si Marvin, si Ellen.
Ayan.
Baby nun.
Ayan, mga kaabos. Tapos, ayun. Ewan ko ano yan. Ewan ko ano yan. Ano yan, Dong? Ay, ano yan yung tinakipan?
Diyan natin i-mix.
Na, ano yung tinakipan?
Ha?
Ano yan yung may takip?
Hindi, malaki?
Oo.
Papalitan
Sa bowl na or plate?
Dinakdakan, dinakdakan yun.
Ah, dinakdakan. Ayan, dinakdakan pala ito. Ayan, mga kaabos, oh. Oh, nako, kasarap. Lahat yan masarap. Magaling magluto din si Mark. Ayan, oh. Marami. May pansit pa doon. Ay, maraming handa sila. Yan, mga kaabos, oh. Ayan. May mga, ayan, oh, sus, kasarap. Ano kaya yun? Uy, meron pa doon nakatago.
Adobo, adobo.
Adobo. Ayan, mga kaabos. Ayan, oh. Ito, magtortilla de patatas pa sila. Kailangan kumain, huwag mag-aalanganin. Ayan, mga kaabos. Ayan. Ito si Ate Tess. Ayan. Tita ni ano, ni Mari.
Hindi.
Hello, Adam.
Yun yung kilala ko na Ron, di ba? Ito yung asawa niya. Ito yung bunso niya.